Welcome back mga kayubi sa ating Usapang Baboy, and samahan niyo po ako ngayon dahil babalik tayo sa farm ni Ma'am Eden dahil medyo matagal-tagal na po tayong hindi nakakabalik.
Let's go!
So habang nagbabiyahe tayo mga kayubi, isingit na rin po natin ang ating shoutout. Ayan, so shoutout po tayo sa ating mga kayubi na sina Sir Jacob Snoyson, Kenzo Baksapra, Dangsi at Von Villegas. Ayan, so ingat po tayo lagi mga sir at enjoy watching po.
Okay, and dito po sa farm, meron na naman po ditong bagong anak na inahin. Ito po siya. And andito po ang kanyang mga biik. Ano po? So lahat-lahat po ito ay 14. Ayan. So meron pa po ito dun. And dito po sa ilalim. Ayan. So actually po dito sa farm ni Ma'am Eden, maganda po ang record ng mga unang anakan niya ng mga inahin. Ano po? So yung isa po ay nanganak ng 14. And then ito pong isa dito, ayan. Ito po ay nanganak ng 12. Although mahina po yung isa, kaya 11 na lang po siya. And yun nga po, yung pinakahuling nanganak ngayon ay 14 piglets. And kung matatandaan natin mga kayubi, ito po yung mga biik na pinrases ni Sir Damo and ni Sir Robin.
Tada!
And then, ito naman po yung fattener nila na hiniwalay dahil nga po may sakit. Ang tagal po nito na gumaling. So, ngayon po, okay na po siya. Fully recovered na. So, balikan po natin mga kayubi ito. Ano po? So, mapapansin po natin dito na yung inahin ay medyo pumapayat na dahil actually po, itong mga biik na pinapadede niya ay pangwalay na talaga. Hindi pa lang po sila maiwalay kasi wala pa pong bakanteng kulungan. Kaya ayan po. So, habang tumatagal, syempre, dedede sila ng dedede doon sa kanilang inahin at mangangayayat naman ito na mangangayayat. So, ang problema po dito ay posible na madelay ang pagbabalik sa paglalandi ng inahin na ito.
Uh-oh.
And then, balikan po natin itong isang inahin. Ano po? So, ito pong inahin na ito ay nanganak 4 days ago. Kaya po ang kanyang mga biik ay 4 days ang edad na rin. Huh? So, kahapon po, naturukan na itong mga ito ng Jectran. And sa ngayon po, wala naman tayo nakikitang nagtatai na biik. So, maganda po siguro yung production ng gatas ng inahin and hindi rin po masyadong nilalamig itong mga biik nito. Kaya po, healthy po sila. Pero po, mula po nung dumating ako, hindi ko pa nakikita nagpapadede itong inahin. Kaya obserbahan po natin dahil baka posibleng may mastitis. And then, balikan po natin muli itong si Ubo. Ayan, so ang pangalan po niya ay si Ubo kasi dito po sa farm ay mahilig magpangalan sa kanilang mga alaga. Ano po? So ayan po, kumakain na po siya.
At makita rin po natin wala nang dumping. So medyo nagiging na rin po siya ng timbang at okay na rin po ulit yung kanyang katawan. Ano po? Ang problema lang po dito ay hindi na ito maibalik dun sa mga dati niyang kasamahan or dun sa dating kulungan kasi baka naman awayin siya. So magka-problema pa. Kaya dito na lang po muna siya.
Okay.
Ito po ang itinurok natin mga kayubi, B-complex vitamins, at ito po yung Bexan SP. And ito rin po yung pag-uusapan natin ngayon.
Okay, let's go.
Ang B-complex vitamins po or itong Bexan SP natin ay actually po maganda at marami ang naitutulong sa ating mga alagang baboy. Ano po? So ito po ay nakakatulong para mas mabilis silang lumaki, nakakatulong para mas gumanda ang kanilang kain or yung kanilang gana sa pagkain, at nakakatulong din po ito para mapalakas ang kanilang resistensya laban sa sakit. And based po sa ating medication program, ito po ay itinuturok natin sa day 10, day 25, at day 60. Karaniwan din po, nire-recommenda ko rin ang pagtuturok ng Bexan SP sa mga bagong wale na biik para pang kontra stress at sa mga iba-iba pang mga sitwasyon na nai-stress sila. Pero bakit nga po ba hindi ko nire-recommenda ang pagtuturok ng Bexan SP pagdating na nila ng fatteners? So ito po naman yung rason natin. Ang atin po mga fatteners, kung sila naman po ay malusog, healthy at malakas kumain, hindi na po nila kailangan ng vitamins. Kasi ang vitamins po ay nando na mismo sa feeds na kinakain nila. So dapat po kumpleto po talaga yan. Ngayon po, kung magbibigay po tayo ng vitamins na karaniwan naman ay nandun na rin sa feeds niya, so ito po ay dagdag gastos na lang sa atin. At isa pa po, yung mismong pagtuturok natin ay nagbibigay tayo ng stress para sa kanila. So posible po na yung vitamins na binibigay natin ay pangkontra din lang doon sa mismong pag-inject natin sa kanila. So hindi ko naman po sinasabi na huwag na tayo magturok ng Bexan SP po. Magtuturok pa rin po tayo ng mga B-complex vitamins kung ang ating pong mga baboy or ang ating mga fatteners ay talagang mahina kumain. So ibig sabihin po, kung mahina silang kumain, kukulangin din po yung nutrisyon na makukuha nila galing sa feed. So karaniwan po ito po ay nangyayari kapag sila ay galing sa sakit or masyadong mainit ang paligid. So ngayon po, kung halimbawa naman gusto pa rin natin magbigay ng supplement sa ating mga baboy during yung fattener stage na, ano po, ano mga pwede natin ibigay? So dito po pwede naman tayo magbigay ng mga supplements na pwedeng ihalo sa tubig or dun sa pagkain. For example po, ito pong ating Digest Aid 4X.
Ang mga ingredients po nito, karaniwan hindi naman ito makikita dun sa feeds. Ano po, katulad po na acidifiers, enzymes, probiotics, and electrolytes. So ito po ay makakatulong din sa kanila para mas ma-absorb or ma-digest yung nutrients na nandun po sa mga feeds. Ano po, so mas mamamaximize natin yung ganda ng feeds na ginagamit po natin. And marami pa pong ibang mga supplements na pwede nating ibigay sa kanila during sa stage na ito. Pero hindi po kailangan na magbigay tayo niyan ng araw-araw at tuloy-tuloy na 2 or 3 buwan. Ano po, kasi syempre additional gastos po yan. Ang importante po dito ay gumamit po tayo ng magandang feeds at gagamit lang naman po tayo ng mga supplements kung masyadong stressful po ang panahon. So ayan po mga kayubi ang aking rekomendasyon tungkol sa pagtuturok natin ng mga vitamins sa grower or finisher stages. So hindi po siya ganun kakailangan. Okay po, so balikan po natin itong mga biik na ito. Ano po, kagaya po ng sinabi natin kanina, ang vitamins po ay tutulong para lumaki ang ating mga baboy. Ano po, hindi po ito ang magpapalaki. Ang magpapalaki pa rin po ay yung feeds, ano po, or yung mga kinakain nila. Kaya isa rin po ito sa talagang dapat nating tinututukan, yung dapat available yung pagkain sa kanila, maganda yung pagkain nila, at syempre ma-maintain po natin yung appetite or yung gana nila sa pagkain. Kaya nga po dito, habang biik pa lamang sila, dalawang beses po tayo dito nagtuturok ng Bexan. Ano po, yung isa po ay day 10, which is kasabay po yan ng castration para maiwasan ang stress na dulot ng castration. And isa po ay yung day 25. So ang day 25 naman po, ito ay preparation naman para sa pagwawalay nila. So dapat po malalakas na silang kumain dito para pagdating ng walay nila ay marunong na po silang kumain at hindi na po sila masyadong may stress kapag bigla pong nawala yung gatas ng kanilang mga nanay.
Okay.
Okay, so itour ko po ulit kayo mga kayubi dito sa farm dahil nakapaglinis na po si Sir Damo. So ayan po, medyo maputi na yung mga baboy ngayon. Ito po si Dalagang Dena. Ayan, ito po yung anak ni Mama Rena. Ayan, malalaki na rin po sila. May dalawa pang dumalaga dito. So ito po yung isa. And ito po yung isa. So magkakaroon po dito ng inahin na 7 na halos. Ano po?
Wow!
And then ito po yung pinakabata nilang biik. So ito po, malalaki na rin. Siguro mga 1 month na lang po, pwede na itong pambenta. And then ito rin, halos magkasabay po ito. Ayan. And then ito po yung mga dating maliliit. So ayan po sila. Dito po medyo madumi pa. Naubusan si Sir Damo ng tubig panglinis. So ayan po mga kayubi ang farm visit natin dito sa farm ni Ma'am Eden. Ano po. And hopefully po meron naman tayong bagong napulot dito sa video natin na ito. At syempre po maraming maraming salamat muli sa panonood.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng pigro.